Wala na. Mangaon na ta ninyo. All over the world. Luto na ang bagtak sa manok. Wala siya mipilit sa akong gilutuan. Nya. Look at me. Lami siya. Butangan ako asukal gamay. Para gyud lami kanang asukal. Kung wala kay bitsin or Magic Sarap or ginisa mix, ihaluan nimo og asukal, okay na siya. Asin, asukal, okay ra ang timpla. Asukal na brown. Mangaon na ta ninyo. Lami kaayo siya kay humok na kayo, ah. Dili na ni siya ma pilit. Kay di mo ko gusto kanang masunog ba ang ako gilutuan ba kay maglisod kog.